Kumusta po mga ka-adventure? Ayan, nandito naman tayo sa dagat. Muli naman tayo mamamana. So bali si Otol andun na din. Yan, palusong na din. Alauna singkwenta y sais na. Mag-aalas dos na. Mataas pa rin yung buwan. Kagabi kala ko alas tres na lulubog. two thirty pa lang lumubog na. Siguro ngayon mga three thirty siguro. Bago yan lumubog. Alanganin na yung dilim. Siguro sa susunod na episode natin, sa umaga naman tayo mamamana. Sa umaga naman kami ni Otol. Susubukan pa rin namin doon sa may kabakungan. Baka dumaraw naman yung dilis. Baka may batog naman. So nagdala na ako ng panalok natin. Ito. Yan. Makakapangpaksiw na tayo kapag ka dumaraw uli. Bali sa kapatid ko to. Isa naming kapatid. So yun, sana may labas yung kulambutan. Kasi maliwanag pa yung buwan, no? Napakataas pa. So yun, abangan nyo lang po kami sa madadali namin. Sana may labas yung kulambutan. Ayos. Binawa na agad pusit. Salamat, may binamano na tayo. Hindi pa tayo nakakalayo. Pasok pa lang ako dito sa may ano, Barangay Ginarawayan. Si Otol, nagsagwan. Doon siguro magsisimula sa may mismong tapat ng Barangay Ginarawayan. Salamat, may nagpakita nga na kulambutan. Salamat. May isang kulambutan na tayo. Ano? Sana may mga kasama pa.
Okay. Pagkalaki oh. Haba oh. Salamat. Mamaw. Ang haba oh. Kagabi, yung pangalawang huling pusit ko, dito, dito uli ito. La, grabe, laki talaga oh. Hmm? Ang haba oh. Sigurado na, boundary. Plus, madagdagan pa ng bato mamaya. Yun, sigurado na. Salamat. two fifty-one na. Salamat yung buwan. Palubog na. Katampak.
Bullseye. Salamat, may paunang batog na tayo. Nandito na kami ni Utol sa may kabakungan. Wala pa yung bilis. Siguro dadaraw yun mamaya. Kamalapit na sumikat yung ano. Kamalapit na lumiwanag. Salamat. Pangalawa na. Salamat. Hingal tayo sumisid. Laki oh. Salamat. Salamat. Nakaisang mamaw na sa maral na tayo. Hingal talaga pag malalim. Salamat. Ano?
Kala ko hindi ko na mapana. Napakailap. Alas tres singkwenta na. Wala na siguro yung dilis dito. Salamat, nakadagdag po tayo ng katambak. Natakot siguro sa dala nating panalok. Yung dilis. Dilis pala yung kala ko balingon.
Salamat, nakatagpo tayo ng katagutungan. Bali maliwanag na. Sasalokin natin ang pansalok natin sana sa dilis. Yung tagutungan lang na
Yung salapin natin ito.
ito yung pang-ulam natin.
Mag-alas singko na, maliwanag na. four fifty-five na. Salamat. Dito na to sa may tapat ng daungan namin, no? Karop kung tawagin namin. Ayan yung ibang ulam namin. Masarap yan, lagyan ng malunggay. Naghihingi na naman tayo ng malunggay nito. Si Otto nandyan na. Pinatay na yung ilaw. So yun, abangan nyo lang sa bahay. Tapos kiluhin natin kung ilang kilo lahat ang huli natin.
A few moments later.
Dito na tayo mga ka-adventure. Nakauwi na tayo. Maliwanag na. Salamat at nakadilihensya tayo kahit alanganin na. Siguro bukas sa araw kami ni Utol. Subukan namin sa araw. Dalawang isda lang daw yung huli ni Utol ngayon. Buti tayo, nakadilihensya tayo. At may tagutungan tayo. Kung tawagin namin to karot, buhay na buhay pa. Oh. Yan. Buhay na buhay. Unahin natin itong mamaw. Mamaw na pusit. <laughs> Laki talaga mamaw, one point nine. Super laki nga. Ito wala na tong ink. Tinanggalan ko na. Ito na yung ink ko. Pare, pares lang. Pares lang ito yung pang one point nine. At ito. Yan. Pare-parehas lang yung presyo nito. At ito isasama na lang natin. Wala naman tong ibang kasama. Sa two hundred forty. Yan. two point three. Kwartang linaw din. At ito, bibenta rin natin to. Yung tagutungan lang o karot yung iulam natin. Yan, one point five. Para linaw din. Nakadilihensya din tayo. Subukan natin tong kiluhin. three point five. <laughs> Buhay na buhay pa. Oh. Ito yung nasalok sa dala natin panalok na para sana sa dilis. Salamat. Nakadilihensya din tayo. So ayan, total natin kung magkano kikitain natin nito. So ayun mga ka-adventure, salamat. Nakadilihensya din tayo. Kahit na alanganin na yung dilim, Baka bukas subukan namin siguro ni Utol sa umaga. Mamana sa araw naman kami. Ayan. Kumita din tayo ng one thousand six hundred ninety-three. Ayan, bali seven point six yung pangbenta natin. At yung karop natin, ayan, three point five kilos karop namin, kung tawagin namin yan. Tagutungan naman sa iba. Sa Bicol naman, musi. So yun, shoutout na po tayo. So yun, kumusta po mga ka-adventure? Magandang hapon po. So dapat kanina pang tanghali ito na upload natin. Kaso nawala ng kuryente dito sa amin. Maghapon, simula nang dumating ako kaninang umaga, yan, nag-brown out na. Hanggang yan, mag alas sais na, tsaka lang bumalik yung kuryente dito sa amin. Kaya yung mga ibang hindi natin ma-shoutout sa ngayon, sa next episode na lang po. Kasi po, mahina yung net ngayon. Yung mga na-screenshot ko nung kahapon, yun, ito lang yung isa-shoutout natin ngayon. Ayan. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Maraming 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 salamat po sa walang sawang suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Gaspil Psycho. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Mayra Joy Binahira at Jose Ili Bracamonte ng Olongapo City. Shoutout sa Kayadong Family ng Naic Cavite. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Herbert Belleza. Shoutout kay Rector Ray. Shoutout kay Kasisid uh, Hendrix T V from Real Quezon Province. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Emil Alepio from Pandan Antique. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers, viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Erning Ronia. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan Rizal. Shoutout kay Romeo Alcones and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout sa family Javier, yan, ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier. So yun, ayan lang muna yung shoutout natin mga ka-adventure. At yun, shoutout din natin at suportahan natin mga ka-adventure yung mga kapwa natin may channel. Unang-una, shoutout kay Ma'am Richard Puentes. Yan, shoutout po sa iyo ma'am. Maraming maraming salamat po sa iyo ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol at sa suporta. Maraming maraming salamat po ma'am. Yan, at kay Otol Rapi, yan, Sport Fishing, yan, shoutout. Yan, shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Respiro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Kabugsay T V, Kapangandoy, Boss Bokbok Fishing, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rod Choi Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, Cheesy Adventure, Lex T V Official, C Badong Vlog, Bo Adventure, Banayad Vlog P H, John Fishing T V, Re-Angler Parts T V Vlog, Larry Amos Hilario Lakwatsero, Kapana T V Adventure, E E T V Adventure, John Lee, Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Ruby Channel, Regis Adventure, Arnold Porocha Vlog, uh, Bonbon Fishing T V, Kasisid Vlog, Judy Driver T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing Lokasi, Roger Arciso, Thriller Driver, Jasper T V, B D Mar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jobin T V Boracay, M J Eric Adventure. Kaya suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para next episode, sure may shoutout po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po.